Ayan mga boss, meron naman tayong bisita, uh, Honda Click galing tong ano, uh, Caloocan sa may bandang Kaybiga mga boss. So yan, uh, Honda Click version three. So ito, na-rewire natin yung ano niya, yung mini driving light tsaka yung sa busina kasi hindi maganda yung pagkaka-wiring mga boss. So dito, ang pinaka-topic na dito mga boss, install natin yung ano, Italian switch. So yan, kasi dito mga boss sa Italian switch nandito na lahat yung switch ng headlight, tsaka switch ng mini driving light, hazard, busina, tsaka passing mga boss. So try natin yan mga boss. Ah, nandun sa kabila. <laughs> So ayan mga boss. So dito sa setup na to mga boss, meron siyang uh, signal light. So left, right. So ayan, gumagana yan mga boss. Tapos syempre meron din niyang uh, hazard. So yan. Tapos pag nagpassing ka mga boss, may passing din siya gamit tong passing switch. So pag high beam mo siya, ganyan lang, itutulak mo lang siya mga boss. So yan, high beam. Tapos uh, meron din siyang busina mga boss. Okay. So gumagana siya. Ang maganda dito mga boss, hindi, hindi ka na kailangan maglagay ng ano, extra switch kasi nandito na sa on off na to, nandito na yung switch ng ating uh, mini driving light. So on mo lang to mga boss. Yan, yung pinaka low beam ni boss, yung dilaw. Tapos pag nagpassing ka, ito ding passing switch. So yan, nagpa-passing. Yung pinaka passing light niya yung puti. Kasabay yan mga boss ng ano, ng headlight. So yan, nagpa-passing yung headlight, tapos nagpa-passing din yung ating mini driving light. So yan. Tapos pag hinay mo naman siya, pipindutin mo lang tong high beam ng ano, stock. So yan, mag-high beam siya. Kasabay din niya ng high beam ng ano, ng headlight. So sabay-sabay sila mga boss. Pero ang control pa rin dito pa rin sa on off. So yan. Tapos pag naka-stock ka, stock lang din. Pero pag naka-on yung mini driving light mo, yung passing, yung mini driving light na high. So yan mga boss. Okay. So ganyan lang yung setup niyan mga boss. At maganda dito, wala ka ng extra switch na ilalagay. So all goods mga boss.